Pwede na kayang kumuha ng videoke. Ambon-ambon na lang naman ah. Pwede na yan. Sige. Kuha tayo ng videoke, Lod. Dyan sa gawi dyan. Samahan niyo ako. Sana tayo abutan ng malakas na ulan kahit na medyo umaambon. Kuha tayo ng videoke. Malakas ata yung ulan ah. Medyo lumalakas-lakas ata yung ulan ah. Hindi ata magandang siklos to. Mukhang mababasa yung TV videoke ko dito. Malayo-layo pa naman yung aking pupuntahan. Di bale, patila na lang muna ako doon sa pupuntahan ko. Op, dito na tayo sa lugar na ating kukuhanan ng videoke. Oh, naghapon ang mga tao dito. Oh. Doon. Oh, buti may takip. Oh. Maganda ng takip. Alang ka wala tubig ah. Alang ka basa-basa ah. Alang ka basa-basa yung videoke ah. Buti nga hindi humangin. Ha? Ah, di bale, dati may cover.
Eh, kung may kukuha ka, kukuhanin talaga din eh.
Basta naka-cover naman, ayan oh. Ayan ah, walang kaginaw-ginaw yung videoke ah. Buti na lang at ganyan ang pagkakatakip. Ako, tumulo. Teka, tumulo. Ayun, okay. O, kukunin na natin. Okay, uwi na tayo, Lods. Dala na natin yung videoke. Kahit medyo umaambon. Tuloy, hindi ko na tinakpan at hindi naman kayang basahin. O, tuloy-tuloy lang. Meron ba atang nagpapahalimaw? Ah, nagkukano, nagroroto. O, niroroto na. Sinasamantala na yung tubig sa tubig ulan. Libre na nga naman na yun. Ayan o. Tubig ulan lang yan. Ayan o, dami. Sasamantalahin na nila yung tubig ulan para makapagroto kaysa naman magbomba pa sila ng patubig. Gagastos pa sila ng krudo. Oh, dami palang tubig na ibinigay ng ulan na yun, no? Kagabi. Lakas din pala yung ulan. Signal number 1 na tayo itong Nueva Ecija eh. Kaya tubig ang tubig kung hindi hangin. Ayun, so lahat ng mga pinitang ngayon matubig. Sasamantalahin na nila ngayon paroto, mamaya siguro yan.
Ganyan lang naman tayo mga magsasaka dito. Umaasa tayo sa ulan minsan kapag ka maraming tubig ang pinitak. Samantalahin nating rotohin na para hindi na tayo gumastos ng krudo. Okay, Lods. Thank you for watching.